Masaya po na sa pakiramdam na nag-aaral ka po, nasa loob ka po ng eskwelahan na may natutunan ka po. Masaya po talaga.
1, 2, 5, 8, 10, 11, 13, 14, 250, 65 pesos. O, buksan mo muna. Buksan mo. Hi. Day. Hi. Kumusta ka, be?
Okay lang.
Hindi na kita naantay kasi pinalabas na kami.
Masaya po.
Anong ginawa niyo kanina?
Nagsayaw po.
Hala, nagsayaw kayo.
Hmm.
Sayang naman, hindi ko nakita. Tapos, anong oras ka nakauwi?
12:00 na po.
O, tapos bukas, ano naman meron?
Ano po, sasali po ako sa basketball po.
Bukas, basketball?
Opo.
Kaya mo ba?
Hindi ko po alam eh.
<laughs>
Sabi nga po sa amin, okay na po kami, basta po makapagsubok daw po kami ng laro. Basta po kung matalo man o matalo, tatanggapin daw po.
Ah, okay lang. Ang mga kalaban nyo lang din naman yata, mga ano lang din.
Grade 6 po.
Ah, grade 6. O sige, upo tayo, Day. Ano bang ginagawa mo?
Lilinis po ako ng uniform eh, susuotin po bukas.
Bukas na kayo, uniform na kayo?
Opo.
Tapos magpapalit na lang.
Opo.
Pumunta ako dito kasi kanina hindi na ako nakapagpaalam sa'yo. Gawa ng pinalabas na kami. Bawal na daw.
Nga po eh.
Tapos may video ka ba na ano, sumayaw kayo?
Opo.
Sige, mamaya ipakita mo sa akin ha.
Ah.
Parang ang saya mo.
Saya po kasi talaga kanina eh. Ang dami pong bata, tapos ang saya po sumayaw kapag marami po kayo. Ngayon ko lang po talaga naranasan po yung sumali sa ganun.
O, diba? Good experience ba? Napakasarap ba sa pakiramdam?
Hmm.
Tapos madami ka ding na-meet.
Opo. Ang dami pong bata kanina.
O, di <laughs> Kaya pala tuwan-tuwa ka eh. Kumain ka na.
Opo.
Okay, buti naman. Ayoko kasing pumayat ka eh.
Ay. <laughs>
<laughs> Nakikita ko sa'yo, Diday, na natutuwa ka na nararanasan mo yung mga ganun. 'Di ba? Madaming tao kanina, kaya hinanap pa talaga kita. Buti nakita kita dun sa dulo.
Nga po eh. Siksik po. <chuckles>
Kaya nga. Pero yung ikaw, sa pakiramdam mo, na na-experience mo yung ganun, ano yung masasabi mo?
Masaya po na sa pakiramdam na nag-aaral ka po, nasa loob ka po ng eskwelahan na may natutunan ka po. Masaya po talaga.
<laughs> O ilang araw ba yung intrams nyo?
Hanggang 10 po, ma.
Hanggang 10, 8, 9, 10, 3 days.
Opo.
Bukas, basketball.
Opo.
Wow! Sana galingan mo bukas, Diday. Tingin mo ba mananalo kayo?
Parang po.
<laughs> Bakit?
Siyempre naman po, sinasabi po namin, grade 5 po, hindi po magpapatalo.
Ay, ganun. O, dapat lang, Diday, no? Pero kahit ano man ang kalabasan, ay alam ko na masaya ka na mararanasan mo yung paglalaro ng gano'n, no? Kasama yung ibang bata. At ingat lang, ha? I-enjoy mo lang yung...
Hindi pa nga po alam kung sino po panalo ngayon eh. Bukas ko po malalaman.
Ah, kung sino panalo saan?
Sa grade 4 po kaninang sinayaw po namin.
Ah,
Pag nanalo po kami, parang ilalabas po kami ng mga teacher po.
ay ganun.
Opo, ano po kasi laban-laban po kung sino po magaling sumayaw. Eh syempre naman po kanina, hindi naman po kami nagpatalo sa mga mula grade 5 hanggang grade 6 po.
Oh, diba? Oh, diba? As in, sumayaw-sayaw ka talaga?
Opo. <laughs> Ayaw po tinuro sa amin, huwag na po kami magpapatalo.
<laughs> Oh, buti naman. Oh, ngayon, may dala ko sa'yo ng mga pinapaabot sa'yo, ha? O, buksan mo muna. Buksan mo.
Parang ang bigat po. <laughs>
<laughs>
Pajama po. Masaya po talaga.
Wow, Diday, ang dami niyan. Oh, yan na lagi mong isusuot para hindi ka na nakashort.
Sobrang saya ko po talaga.
Oh, meron pa yan.
Mga sabon po.
<laughs>
<laughs> Mga shampoo po. Ang ganda po.
Oh, diba? Ang dami. <laughs> Bakit, Day?
Ang saya po talaga.
<laughs> At hindi lang yan. Siyempre, may kasamang cash yan, be. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14,250, 65 pesos.
Maraming salamat po talaga sa nagbigay po nito. Makakadagdag po to sa ipon ko po para sa anak ko po.
O, diba, Diday, sabi ko sa'yo, kapag pinanatili mong maging mabuting bata at nakikita nila na nagsusumikap ka, talagang ganyan, magbibigay sila sa'yo ng tulong. Sana lang ay wag nating abusuhin, no, Diday, no? Gamitin mo ng maayos at sabi mo nga, at iniipon mo para sa anak mo. Yung 1,000 from Davao Cares, 1,000 from Tita Den OFW from Singapore, 500 from Jocelyn Simen, 300 from Pauline Olivares, 500 from Infinity Healing Touch Spa, Home Massage and Services, 800 Arlene Dakial from Ilocos Sur, 5,164.54 D from Australia, 5,000 from Ma'am Celia de la Cruz from Masapang, Victoria, Laguna.
Tapos Diday, yung parcel mo from Ma'am Sweet Dang at yung isa pa kay Ma'am Michelle Villela.
Maraming salamat po talaga sa nagpaabot po ng tulong, makadagdag po ng ipon po para po sa anak ko. At maraming salamat po sa nagbigay po ng gamit po sa akin para sa akin po. Sobrang saya ko po talaga.